Sasabihin ko sa kanya na pa, mahal na mahal kita.
Oh.
Kaya mga Papa Jobs, na-miss ko talaga yung Papa ko eh.
Na mahal na mahal kita. Sobrang nakakalungkot lang yung...
Mahal na mahal ko siya.
Ay! Pa, mahal na mahal kita.
Ano, lagi ko naman nasabi kay Papa yun nung buhay siya na mahal na mahal ko siya.
Mahal na mahal ko
Papa.
kita.
Kaya, mahal na mahal kita pa. Oh, hey, hey! No, kompleto ang De La Peña Clan.
Oh, epal naman ito.
Bugok Family.
Nag-ano eh.
Ayun, ngayon lang na kompleto.
Picture eh.
Ayun si Papa, oh. Kaya thank you kay Papa Jobs. Eh, tatanong lang ako sa inyo. Eh, tatanong lang ako, baka maiyak kayo, ha? Huwag kayong iiyak.
Sige. Oh, ano yan?
Mawag ka daw
Ha? Okay lang kayo? Ready na kayo dito, ha?
<laughs>
Kung namimiss nyo na si Papa, ba't di ka pa sumama ba yun?
Bakit?
<laughs> Eh, joke lang.
Kasama ko si Papa ko eh.
Joke lang, joke lang. Hindi, ito, seryoso na, seryoso na.
Hindi ka mauna.
Siyempre, di ba, alam naman natin. Siyempre, bilang panganay ka. Ayan si Papa sa tabi mo.
Oo, si Papa.
Ayan. Di ba, alam naman natin, 2 taon na na wala na si Papa.
2 years.
Halos mabilis yung pangyayari, di ba? Hindi nyo na sabi lahat ng gusto nyo sabihin.
Yes.
Eh ngayon, kunwari, ayan si Papa Jobs. Ano gusto mo sana sabihin?
Parang magkamukha sila.
O, kunyari, ano, ito si Papa, kunyari, nagkatawan tao kay Papa Jobs.
Kung nandiyan pa si Papa. Oo, oo.
Ito si Papa, ayan o. Patotohanin natin. Ito talaga si Papa. Oo.
Magkamukha sila talaga. Oh.
Oo, kamukha kasi ni Papa Jobs, kaya parang si Papa.
Kaya nga, kamukha talaga.
Hindi, ito, for example, nandito si Papa, masasabi ko lang, sana gabayan mo kami lagi pa.
Hindi,
Tapos, nakakalungkot lang kasi hindi niya nakita yung nangyayari sa amin, naging vlogger na kami, yung achievements na nararating namin. Pero alam ko, sa kabila ng lahat to, si Papa ang may dahilan kaya kami napunta rito sa posisyon na to. Nakakalungkot lang kasi si Papa Joker rin, masayahin, imbis na ano, maisasama namin siya sa mga content namin sigurado eh. Eh kaso ngayon, kasi kinasamaang palad, hindi niya na nakakita yung dinadanas namin ngayon. Saka gusto ko lang sabihin sa kanya, Pa, namimiss na kitang kalaro sa mahjong, namimiss ko na yung kakulitan mo, yung namimiss na rin kitang kainuman. Gusto ko sabihin sa kanya lahat yung mga hindi ko nasabi na nabubuhay pa siya, tulad ng, ayun yan, hindi kasi ako siya kay Papa, hindi ko sinasabihan ng, Pa, I love you, mahal na mahal kita. Sinasabi ko lang yun pag Father's Day o Happy Birthday niya. Kung makikita ko siya or nagkatawan tao kay Papa Jobs, talagang sasabihin ko sa kanya na, Pa, mahal na mahal kita.
Oh.
Kaya mga Papa Jobs, na-miss ko talaga yung Papa ko eh. Parang ikaw talaga yun eh. Pati katawan eh.
Kaya nga eh. Ayun, napapaluha mo ako ah.
Kaya nga eh, naiyak nga. <laughs> Ano kasi vlog to, nanahimik kami rito eh.
Ah, next, next. Yung pangalawang anak. Yung ampon.
Ako kaagad.
Ah, ikaw na.
Dito ka.
Tumabi ka.
Dito ka tabi ka kay Papa.
Kakausapin mo nga si Papa eh.
Ayaw mo tumabi kay Papa Do. Ayaw sumama na.
<laughs>
Pa, long time no see pa, ah.
Ayan. Naintindihan mo yung tanong ko, Charmaine?
Ulitin mo ba yaw?
Paki-English kasi.
Huwag tayo, may naulo niyan.
Hindi, ulitin mo na lang.
Paki-English na lang po.
Balik nyo na lang sa Singapore to. Seryoso yung usapan eh.
Seryoso. Ah, seryoso ba?
Yun nga, di ba? 2 taon nang wala si Papa.
Mm. Mm.
Ikaw, lalo ka na.
Oo.
Wala ka dito nung, ano yun?
Namatay.
Nung binurol si Papa.
Nawala si Papa.
Oo nga, oo nga, oo, oo.
Kasi pandemic noon.
Mm.
Ano sana yung gusto mong sabihin kung nabubuhay pa si Papa?
Nabubuhay. Ako eh, ano,
Ah.
No.
naiyak ako eh.
Ayusin mo, Charmaine. Andiyan dyan si Papa.
Oo nga, oo nga.
Bilisan mo, may oras lang yan.
O sige.
O, alis na si Papa bukas.
O sige, sabihin ko pa. O, mahal na mahal kita. Siyempre, sobrang nakakalungkot nung nawala ka. Pero naiyak talaga ako. <laughs> Wait lang. Ay.
Yung ilong mo. Ay.
Wait lang. Wait lang, bago umiyak.
Sige, seryoso, seryoso. Sige, sabihin mo nga, kunwari nga.
Seryoso, seryoso.
Na ano, <laughs> ano, na ano, ayun, na mahal na mahal na
Oh.
Di ba umiyak na ka, pumapangit ka lalo.
mahal na mahal na mahal kita. Sobrang nakakalungkot lang nung
Oh.
naiyak talaga ako.
Iyak na.
Ayaw mong tawanan.
Hindi, ayun, sige, sige.
Hindi, ang pangit kasi ba yun eh.
<laughs> Pangit ko umiyak. <laughs> Hindi, ayun, nalulungkot lang ako na nung nawala yung si Papa, nasa Singapore ako nung time na yon kasi nga hindi ako makauwi sa pandemic. So, nakikita ko lang siya sa video call na hirap na hirap.
Mm.
Ano, naiyak na iyak na. Yung feeling talaga yung lumalaban, <laughs> yung lumalaban naman siya, pero yung katawan niya mismo yung may ayaw na. So, kung makikita ko yun, sabihin ko na mahal na mahal ko siya, na alam ko na proud ka sa nangyayari sa aming lahat, na alam ko yun din yung gusto mo, yung sumikat siya, kasi lagi nung nabubuhay siya, sinasabi niya lagi na magiging artista siya, pero ano, ayun nga sa amin nangyari, ng sikat na vlogger, ayan, si Kuya. So, ayun lang masasabi ko na mahal na mahal ka namin, na alam namin na mahal na mahal mo din kami, kasi kahit sa last breath niya na lumalaban talaga siya. Ayun lang, umiyak ako talaga.
Sabi mo, last break. <laughs> Okay, nakakaiyak na.
<laughs> Papa, tayo brief. Ba't ba yung huling brief ni Papa? Underwear. Hindi, ito seryoso.
Pero,
Ito, dyan si Papa. Yan, sabihin mo na. Eh, si Papa, yakapin mo si Papa kasi para siya na si Papa, oh.
Oo nga, si Papa, si Papa, si Papa, si Papa. Ano, <laughs> natusok ako.
Matutusok ka na.
Hindi, si Papa, ayun. Hindi, ayun kasi, ano, mahal na mahal ko talaga si Papa. Alam ko na yung ako yung favorite niya. Kaya, <laughs> hindi ka
Hindi ka sure.
sure, tinapon pa nga
sure.
Eh, sumagot si Papa, kung mahal mo ako, ba't hindi ka umuwi sa Pilipinas?
sa Singapore.
Nanghihinayang ka raw sa pamasahe.
Gago.
<laughs>
Hindi, nung time na yun kasi ano, pandemic, kasagsagan ng pandemic na pag umuwi ka ng Pilipinas, madaming proseso, na that time buntis pa ako, na kaya sa part ko, sobrang hirap na hirap talaga ako nun. Kasi nga, si Papa nakikita ko lang sa video call na lumalaban, na hirap na hirap, na pag every time na video call namin siya, lagi siyang naka-smile kahit meron siyang ano yun, tawag doon?
Ops, tama na, overexposure na siya ba yun?
Oo nga.
<laughs> Ayun lang, sabi ko, mahal na mahal ko siya, ayun lang.
Oo, tama na. Iba naman.
Mukhang naging ano to, Charming de la Peña to.
Sabi ni Papa, kung nanghinayang ko sa pag-uwi ng Pilipinas para sa burol niya, sagot na daw niya ang pamasahe papuntang langit.
Grabe ka, huwag naman.
Eh kasi nga, parang di ka namang hinayang.
Naman.
Overexposure ka na, iba naman, next, next, next.
Oo nga, oo nga. Okay, next, next.
Oo nga.
Yung kapatid na.
Masyadong ginalingan mo.
Oh, yung ano na.
Ay, cellphone.
Pati yung last brief, dadamay. <laughs>
Ako na ba?
Ikaw na ba yun? Yung pinakabawang paa.
So, ako na. Okay, ako na.
Doon ka.
Okay na, okay na.
Ayun ba, magbayad ka na ng utang mo kay Papa.
So, ayan. Ano masasabi ko? Ano? Ano ba yung tanong? Baka rin kasi ko eh.
<laughs> Ulit-ulit.
Ano ba yung tanong?
Ayun nga.
Nakalina yung last brief.
Ang brief kasi.
Yung tanong nga ba yun, yung, di ba, 2 taon na. Kunwari, ayan, si Papa Jobs.
Oh.
Ano sana yung gusto mo sabihin na hindi mo nasabi nung bago siya mawala?
Ayun nga, yung ano, hindi ko nasabi. Yung physically, personally yun nga, yung ano, yung mahal na mahal ko siya. Ay!
Aww.
Hindi kasi ako ano, yung showy, ganun, hindi ako sweet. Pero deep inside, ay, mahal na mahal ko siya. So yun lang, natutuwa nga ako kagabi.
Aww.
Kasi ano, nakainuman ko si Papa eh. Di ba magkatabi kami? Para magkainuman kami. Legit.
Nakita nga yun, puyat nga kayo eh.
Nakaka-attach.
Nakaka-touch. Tsaka nakaka-proud. Ayun na.
Yun lang ba yaw?
Oh, ayun.
Ayun, utang mo. Nakamatay mo si Papa. May utang ka pa sa burol. Magbayad ka. Kahit kay Papa Jobs mo na ipabot.
Sa'yo ko lang bigay, pupunta ka naman dun eh.
<laughs> Gago.
Mas ka na kanya. Next, next na, next na.
Oh, next, next, next. Christian Yalong, ayan. Ito kasi yung ano,
Ako na, ako na, ako na.
Pinakamalusog.
pinakamukha ni Papa, ayan.
Oo.
Hindi, eto. Kung kunyari, eto si Papa. Ayan. Kamukha kasi talaga ni Papa. Unang pagkakita ko pa lang.
Ay, dadala ko commercial lang saglit.
<laughs> Unang kita ko pa lang sa kanya, ano talaga eh, naiyak ako kasi parang si Papa talaga. So, ayun, kung yung huling message ba? <laughs> Tama ba?
Oo.
Huling message. <laughs> So, eto.
Yung hindi mo nasabi nung buhay pa si Papa.
Pa, hindi ko man lagi na nasabi sa'yo nung nabubuhay ka pa. Ano, gusto ko sabihin sa'yo na mahal na mahal kita. Alam mo naman yan. Ano, naiiyak din ako. <laughs>
Okay lang, ilabas nyo, ilabas nyo.
Okay lang yun, para mag-million views.
Ayun, mahal na mahal kita. Alam mo naman, di ba, lagi naman sinasabi na tayong dalawa lang yung magkamukha sa lahat ng kakapatid. Kaya alam ko, ako yung pinakapaborito mo. <laughs>
Wow! Hindi ka sure.
Tapos, ayun.
Bahala ka.
Naiiyak kasi ko, hindi ko masabi ng totoo. Ayun, mahal na mahal kita. Tapos thank you sa lahat ng tinuro mo. Lalo na sa pagpapalaki mo sa amin. Sa lahat ng pagtuturo mo sa akin mag-drive, yung mapamotor, hanggang sasakyan. Sa pagtitiyaga mo sa amin, ayan. Thank you sa lahat. Tapos ayun, alam ko masabi. <laughs> Sabi ko na ulit.
Sabi mo nga sabi.
Kaya nga.
Yakapin mo si Papa, be.
Yakapin yung si Papa, ayan.
Ayan. Tapos sa mga nagsasabing para daw lasing yung mata ko, eh, kay Papa ko talaga nakuha yun. Eh, lasinggero din si Papa. <laughs> Ayan. Pa, mahal na mahal kita. <laughs> Ayun.
Kiss mo na si Papa.
Sumagot si Papa, be. Ang sabi ni Papa, Chin, pakisabi naman sa asawa mo, napakalibog niya. Taon-taon na lang may anak kayo.
<laughs> Gago. Ah, yung bunso na, yung bunso.
Hindi ko wala.
Bunso. Ay, si lakad mo.
Ay, si lakad mo.
Ayan, ito si Papa. Ayan, ano ulit yung tanong?
Tango niyo talaga itong mga to.
<laughs> Kung
Ano yung gusto mo sana sabihin kay Papa?
nung nabubuhay pa siya.
Nung bago,
Ayun, iyak ako. <laughs> Hindi, ayan, unang-una si Papa ito. Oh. Natutuwa kami kasi dumating si Sir Jobs kay Mama. Yung kami lagi nasa social media, pero sa ano, oh, si Mama pa nakakita kay Papa. Yung feeling ko way na yun ni Papa para maging ano din si Mama, way, para malibang-libang, para mapanood siya. Ayun, kung nabubuhay nga si Papa, ang gusto ko lang sabihin sa kanya. Ano, lagi ko naman nasabi kay Papa yun nung buhay siya na mahal na mahal ko siya. Ayun, ayun, mahal na mahal ko. Ito si Papa, oh. Na mahal na mahal kita pa. Ayan, thank you kasi nung time na naghihingalo ka na, ano, pilit, pilit ka pa rin lumalaban. Almost 1 month kasi si Papa sa St. Luke's nun eh.
Oo, wala ka rin dito nun, di ba?
Nasa Singapore din ako noon. Yung pinakamasakit lang noon, nung time na flight ko na pauwi na siya. Ay, pauwi na ako. Ano, namatay na si Papa that night nung nasa airport na ako. Sobrang sakit sa puso nun kasi di ako makaiyak kasi nung umaga na isuswab test ako, baka pag umiyak ako, ay mag-positive pa ako. So, na-quarantine pa ako habang nakaburol si Papa noon. Kaya naiyak talaga ako. Tapos, ayun, basta pa, ano kasi tuwing nai-stress ako, pag maasama yung loob ko, lagi lang pupunta sa ano niya, <laughs> sa puntod niya. <laughs>
Yung, pa! Pa, ayun na eh. Naiyak na ako. Ayun, ganun ginagawa ko. Pero ngayon, dito na si Papa, ano. Pa, pengi pera. <laughs> Ayun na. Ayun na.
Yun lang, yun lang.
<laughs> Ayun na. Namiss ko lang yung ganun yung sabihin ko kay Papa na, Pa, pengi akong pera. <laughs> Ngayon kay Kuya ko na ginagawa. <laughs> Sabi kasi ni Kuya sa amin, ano eh, siya na daw lahat sasalo nung ginagawa ni Papa. Kaya sa kanya na kami humihingi.
Hindi pa tapos yung sinabi ko, may sinabi ko pabulong. It's a prank. Ginanong ko yun, hindi ko na sinama sa video.
Ayun lang. So, ayun, paalam na love ka namin.
Siyempre si Mama naman.
Oo. Pero sabi ko kasi kung ano lang gusto niyang sabihin kay Papa, <laughs> sabay nagkwento.
Ikaw ba si Johnny Boy?
Hindi ko nakwento kay Papa kasi yun eh.
Ay, di pag ano, hindi ko ikaw. Sabi mo lahat doon.
Siyempre, ano,
Ikaw ma, Any words lang, para kay Sir Jobs to, kaya dyan si Papa kunyari.
si Mama.
Oh.
Papa, I love you.
Ah.
Papa, sumagot ka. I love you.
I love you.
Makakagalit ka sa akin.
Hindi, ano,
Masabi,
Hindi may nagsasalita si Mama eh.
mahirap magsalita.
Oo,
Kasi hindi ko masabi lahat.
Sabi mo, mahal na mahal na lang kita, Papa.
Mahal na mahal ko.
Papa.
Kita.
Hindi mo masabi lahat ni Papa yun, ni Mama yun. Eh, alam naman natin gaano kamahal ni Mama si Papa. Ayan.
Oo. Sabihin mo ma, sana sunod ka na FCY.
Gago, ikaw umuwi.
Nagpapasalamat tayo kay Sir Jobs.
Ah, thank you kay ano, Papa Jobs, ano, tawag ko sa kanya, Papa Jobs.
Kumbaga ano, ako na lang yung magiging translator ni Papa Jobs. Ah, ito yung gusto niya iparating. Sabi niya, king inang pamilya to pinatay ako.
<laughs> Gago.
Sabi ni Papa Jobs, mali yata yung napasukan ko. Parang pinapat, ba't iniiyak ka ng buhay pa ako? Hindi, sir, Papa Jobs.
Hindi, may gusto rin sana akong sabihin ba yun?
Ay, may gusto ko ba sabihin?
Ikaw, oo.
Hindi ko lang alam kung ano.
Bakit mo na kaya sabihin ba yun? Pagka manunudo ka na.
Gago! Siyempre na-miss ko si Papa. Hindi ko lang alam kung masasabi ko. Kasi iyakan din ako eh. Ayan na, tayo na. Siyempre, hindi ko na sasama to.
Bakit hindi ka naman namin kapatid ah?
Bakit ba? Vlog ko yan eh.
Ano ba ito? Sige, sige.
Usapan kapatid lang eh.
Bakit ba? Gusto ko sumali eh. Hindi. Sa mga nanonood, sa mga naka-follow, hindi nila alam na, ayan, naiyak ako. Ayoko na. Ayoko na pala. Nawala na akong tatay.
Ay, totoo ba?
1 year old pa lang kasi, wala na akong, ayan, naiyak ako, pangit ko umiyak.
Kahit hindi naman eh.
Kasi isang taon pa lang, wala na akong tatay. Ay, ikaw na.
Ayan, pangit ko tuloy. Hindi, tapos ano, si Papa lang yung
Nagparamdam.
naranasan ko na magkaroon ng tatay.
Ano, seryoso na si Bayo?
Kaya magulo, umaakting ako puta.
Sorry po, sorry.
Hindi, seryoso. Kay Papa ko lang naramdaman magkaroon ng tatay. Kaso, napakabilis ng pangyayari. Di ko man lang nasulit na magkaroon ng tatay. Kaya gusto ko lang magpasalamat kay Papa. Kasi na-experience ko magkaroon ng tatay. Kahit sa, ano, saglit na panahon. Kaya, mahal na mahal kita pa. Hey! <laughs> Pinatay na talaga si Papa.
Ay, million views na yan.
Hindi, seryoso.
Wait, wait lang, wait. Hindi naka-record ba yun? Ulitin natin.
Putang ina naman!
Wala naka-record. Sorry, Papa Jobs, iniyakan ka namin kasi talagang ano eh. Ikaw yung naging tuloy, Papa Jobs, para masabi namin. Eh, pasabi na lang din, Papa Jobs. <laughs> Joke lang.